Ito guys, ito na yung pamilya ko. Napupunta sa kasal ng pamangkin ko. <laughs> Ang dami namin dito sa L.
Nanay? Tagal mo daw nanay. Tagal nanay, tatay. O, tagal nila.
Maya-maya nandoon na kami. Ano pa lang dito? 10 a.m. Ang kasal naman ng pamangkin ko is 2 p.m. Kaya lang kailangan medyo maaga kami nandoon kasi aayusan pa kaming lahat. Excited na! Sana hindi traffic.
Sana, mamaya,
Text natin mamaya. Text natin mamaya. Ang dala ko yung charger.
Lagay nag-area, Jake.
Lobat na pala.
Lagay nag-area. Doon kami sa ano, gilid ng
Happy family! Andito tayo ngayon. Papunta tayo sa kasal ni Ate Maris. Si JB, si Kenneth, si TY, si JM, si Maxine, si Elaine, si Imo, si Sana, Nanay, Tatay, si Tonton, tsaka si Mau.
Ayun na, ayun. Doon ka sa
Ayan o.
Pindot.
Ayan tayo lahat.
Yan.
Ayun na tayo, bubuksan na.
Dito tayo ngayon sa baba.
Na.
Bawal pala ata to.
Na, sarado na.
Ayan. Ayan guys, nandito na tayo sa venue. Bababa muna tayo saglit. Ayan guys, nandito na tayo. Ito yung pinaka-entrance. Ayan yung nanay at tatay. Papasok na tayo sa loob. Ay, ang ganda dito. <laughs> Tingnan nyo guys yung dala ko. <laughs> Ang dami kong dala. <laughs> Ang dami kong dala, grabe. Ang dami kong bit-bit. Ayan, hello. Uy! Pak! Pak! Pak na pak! <laughs> Ang dami kong dala guys, oh. Oh, di ba? Ang dami kong bit-bit. Ang nanay. Pak! <laughs> Ayan, ang aking pamangkin. Ayan siya, oh. Ayan. Yung nanay, tsaka tatay, si Kelari.
Hindi, yung kasal dito.
Pabalik tayo sa taas. Kapit! <laughs> Kapit!
Kaya yan.
Kayang-kaya yan. Doon tayo sa taas, guys. Balik tayo. Dahan-dahan lang. At ang ating <laughs> mga tuhod. Grabe. Ayan, dito tayo sa loob.
Sus ko po naman.
Ayan.
Mainit.
Hello, Ta! Ang kapatid ni Maris. Dito tayo sa loob.
Marami palang kwarto nito.
Oo. Kanya-kanyang kwarto tayo. Ah, dito.
O, saan yung dito?
Dito tayo? Ito ba ang kwarto natin?
Music lang.
Ah, sige, dito tayo.
Ha? Dito na lang daw muna lahat.
Yung kulay lang na ano, white, or kahit na anong cutex, white or... Oh, hindi! Mami mo, mama mo, hindi ako.
Tignan mo saglit.
Dito tayo.
Tara, doon tayo sa
Ay, bata.
Ayun, kanin nyo, tinapay nyo, kumain na kayo.
Mami!
Tintin. Ha? Nasa sila kasi?
Hello!
Mami, tinatawag ka ni ate. Saan si
Sama niya po.
Uy! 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 Uy!
Yan, nandito kami ngayon sa room ng mga girls. Ito sila, papakita ko sa inyo. Ah, diba? Ayusan lang kami maya-maya. Alauna na eh. Ang calling ng ano, simbahan po is 2 p.m.
Mamaya pa yan sa ibabaw yan. Yes.
Alauna na.
Top po yan.
Medyo na late kami kasi na traffic, pero okay naman.
Top po yan, top. Hindi po siya. Kulang nami.
Yan, medyo okay na. Medyo patapos na kami kasi ako na bihisa ng mga ninang.
May pingin naman water.
Pero yung mga abay, ayan na siya.
Sige, pingin. Ay, may baso ako. Tubigan?
Medyo tapos na yung iba kami. Eto pa lang. Ang peg! Tapos na.
Vlog po ba yan? Hi po.
Say hi!
Hi po.
<laughs>
Ay, mga ba?
Oh, tatapos na tayo.
Inom ako ni.
Ay, may nagtitiktok. <laughs>
Uy, magano tayo? Asa ni Goba?
Eto na guys yung family ko. Tapos na at bihis ng lahat maya-maya.
Bibi!
Meron pa pala isang minimake-upan si Mark, yung groom. <laughs> Tapos na lahat.
Kaya na lang.
<laughs> Tapos na tayo lahat. Ano? Ano? Ano?
Like and subscribe.
<laughs> Ayan guys, andito na kami ng anak ko. Tapos na rin. At ayan na ang ninang. Lumolobo ang ninang. <laughs>
Tara na.
Dito tayo sa labas. Pupunta na kami ng simbahan ngayon.
Oo.
Ala, dala ko yung bag ko.
Yan, pila na kami papunta sa harap ng altar. Ayan yung mga kasama ko mga ninang. Yung ibang ninang na yan, kasamahan ni ate sa phone shop, kinuha niya. Bali, parang alam ko, ninang din ni Maris yan eh. Mga kinuha na ninang ni ate. Bali, naging kaibigan na rin niya. Ayan si Maripe, mahabang buhok. Kapitbahay ko yan dito sa lugar namin. Hindi na lang siya basta kapitbahay. Magkumare na kami. Hindi kami basta na magkapitbahay. Ayan, batian namin. Pag kami magkikita o nagkita, Mars. <laughs> O, di ba nakakatuwa naman? Sa susunod, yan na yung ikakasal. Pag uwi ni mister niya, kasi nasa abroad yung mister niya. Pag uwi, sabi kakasal na rin daw sila. O, di ba? Nakaka-excite naman. Dami kinakasal ngayong taon na to ah. Kasi next year, baka yung isa namang pamangkin ko. Oh, grabe. Napakaagang balita nun ah. Ayan, yung naka-blue na yan na napakagandang dalaga na yan. Kapatid ni Maris na pamangkin ko. Pamangkin ko rin yan. Ay, si Ate Y, kapatid naman ni Tatay. Nakakatuwa. Halos parang dyan na rin. Reunion na rin namin yan. Sama-sama kami. O, diba? Ayan, si Mark kausap ni Father or dyan sa may simbahan. Ang daming abay, ang gaganda. Ayan si Maripe. Ayan, sila yung ano, nauna pala kami mga ninang dyan na magmarcha o paharap punta sa altar bago pala yung mga abay. Dami ng, <laughs> sus, sa dami ng ano ko dyan. Anong tawag dito? Isipin ba? Papunta dyan sa harap ng altar. <laughs> Hindi ko na alam yung nasa isip ko. Basta ang focus ko lang nandiyan sa pamangkin ko na ikakasal. Medyo napaiyak ako ng slight na slight. <laughs> Oo, kasi nga, yun nga, mag-aasawa na siya. Ang pag-aasawa ay hindi biro, di ba? Di ba guys? Ayan, iniintay lang natin siya lumabas doon. Yun, yung may flowers, tsaka yung may mga ano na yan. Ayun si ate sa kabilang side. Nag-iintay kay Maris. Ito naman si Kuya Larry sa kabilang side. Halos pareho sila ng damit. Parang cream ang suot nila. Para madali makilala na sila yung mga parents ng pamangkin ko. Ganyan din yung kulay ng damit ng ano, mga magulang ni Mark. Ayan na yung pamangkin ko. Nagmamarcha na paharap ng papunta sa altar. O, di ba ang ganda ng gown niya? Bonggang-bongga, balon na balon. Nung kinasal ako, balon din yung ano ko, gown ko. Tsaka mahaba din yung ano, yung aking damit sa likod. Pero yung belo ko, parang hindi naman ganun kahaba. Hindi katulad nitong pamangkin ko, yung kanyang veil, parang 6 feet. Mahaba siya. Napakaganda sobra. Naku, naiiyak ako ng time na yan. Dami nag-iyakan dyan. <laughs> Kasi ang pag-aasawa, katulad na sinabi ko kanina, ang pag-aasawa ay hindi biro. Kailangan pag-isipan ng maraming beses. Alam nyo ba guys, may kwento ko sa inyo. 8 years na yan mag-boyfriend yung pamangkin ko tsaka si Mark. Oh, ang saya ng pamangkin ko, nakangiti. <laughs> Tapos habang si Kelari naiiyak tsaka si ate. Oh, diba? Ayan na. Nasa harap na sila ng altar. Nilagyan na sila ng veil ng kanilang abay. Ang alam ko susunod dyan yung ano naman, yung cord. Yan ang alam ko na ilalagay dyan. Ayan o. Bali yang maglalagay ng cord ng babae, best friend niya ng pamangkin kong si Maris. Super ganda ng kasal nila. Sobra bonggang-bongga. Kaya ayan, share ko sa inyo para meron din kayong idea. Ayun naman, yung isa na yung pinsan ni Mark yun. Ayan yung pamangkin kong isa, yung naka-brown ba yan? O gold yung suot niya na yan?
Pag-iisang dibdib, mas makahulugan ito kaysa sa salitang kasal. Yung pag-iisang dibdib. Kaya nga ang tawag ng asawa sa kanyang may bahay at ang may bahay sa kanyang asawa ay kabiyak. Kabiyak ng ibig sabihin kalahati. At alam natin na ang kalahati, Jason at Larian Maris.
Kiss! <laughs> Pwede na po tayo magsuko. Labasan na. Ayan, ang ganda ng bulaklak ha. Hindi ko nakuhanan kanina pagpasok kasi gawa nang nandoon ako sa ano. Ang labo ng cellphone ko.
Ay, hindi na lang po, kuya.
Huwag na, marami na. Patingin. Gusto mo yan? Oo. Ano? Ha?
Ay, sorry. Ah, dito na kami. Tapos na ang kasal ng pamangkin ko. Doon naman tayo sa venue pagtapos na ito sa simbahan. Ay, yung anak ko, tsaka yung pamangkin ko.
Pala dito pala mga pinakalilim eh. Picture tayo eh.
Eto guys, nandito na tayo sa reception uli. Uy, ayan na naman siya. Balik reception na tayo. Katatapos lang natin sa simbahan. Dito naman tayo ngayon.
Na ako, 19.
Ah, 19. Kasama mo sina ano, 1, 1. Uy, dito tayo.
Yan, medyo dyan lang muna kami sa labas. Kain-kain muna. Mamaya papasok na kami dun sa pinaka-venue talaga.
Dito na tayo papasok sa loob.
Pinapasok na rin kami kagad. Oh, bongga. Ang ganda ng venue. Yan yung inabil nila sa kanilang kasal. Ang ganda ng upuan na yun ah. Ang ganda ng pagkakaset ng kanilang ano. Ito yung daming flowers. Dream wedding ng aking pamangkin yan. Yun nga, tulad na sabi ko sa inyo kanina, 8 years na sila bago sila nagpakasal. Naghanda, nag-prepare. Ganda ng hagdanan, no? Diyan mamaya bababa yung pamangkin ko. Kaya lang nalobat ako ng time na yan, yung pinakadulo. Kaya medyo bitin-bitin na yung aking video. Kasi, ayan si Ate Sana. O, di ba? Bongga. Ayan yung host naman. Yun nga, tulad ng sabi ko kanina, nalobat ako ng time na yan kasi sa dami ng video na ginawa ko dyan. Ayan si ano, daddy ni Maris. Ayan yung mga ninang. Ang nanay, ayan ang nanay. Katabi ko dyan si ate, tsaka si Kuya Larry. Yung mga ninang niya. Ito si Peng, katabi ko dyan. Yung sa kabila naman, ayan sa kabilang side na yan, kamag-anak ni Mark yan. Dito sa kabilang side namin, sa VIP 1, mga kamag-anak naman namin dito, mga best friend ng pamangkin ko, ayan, mga pinsan, tita. Dun sa kabila, dun sa kabilang side naman, mga ano yun, kamag-anak ni Mark yun.
Sobrang saya talaga. Ayan, malapit na mag-start niya ng time na yan kasi medyo madilim na yung, alam ko bababa na dyan maya-maya yung ano ko, pamangkin ko. Ayun na yung host. So, katulad ng sabi ko kanina, ayan, voice record lang ako kasi gawa ng may music dyan ng time na yan. Hindi tayo pwedeng mag-ano. Hindi pwedeng hindi ako magbo-voice record. Uy, ang ganda ng ilaw na yan ah. O, di ba? Bongga. Bonggang-bongga. Ay, ang ganda ni ate. Panganay na kapatid namin yan si ate. Si Ate Marie. Si Marites. <laughs> O, di ba nakakatuwa? Ang saya. Parating na dyan, palabas na, pababa na ng hagdan yung ano ko. Ay, may ini-interview pala yung host. Ayan, kapatid yan ni Kuya Larry. Pababa na dyan yung pamangkin ko. Pinapakilala niya lang yung mga ninong, ninang, ayan yung parents ng time na yan. Habang nagre-ready pa yung pamangkin ko. O, di ba? Ang paki-comment na lang kung anong pangalan ng host. Nakalimutan ko eh. Binanggit yan ng pamangkin ko, kaya lang nakalimutan ko. Nagtitiktok din siya. Kilalang kilala yan bilang host. Ayan o. Ay, ang ganda. Bongga talaga. Pero mukhang bumibigay na yung cellphone ko anong time na yan. Kasi low battery na ako niyan. Ayun, ang nanay ko. Ang ganda-ganda. Pormang-porma. Ayun, ang tatay. Nakaano siya. Parang naka-Hawaiian. Mahilig yan dyan. Bata pa kami. Mahilig siya sa Hawaiian polo. Ganda ng damit ng tatay. Nagpalit na siya kasi naiinitan siya dyan. Ako na may lamig na lamig dyan sa venue na yan. Pero ang tatay eh. Yun nga. Nainitan. Ayan, pababa na yung pamangkin ko. Oh, tsaka si ano, nagpalit na pala yung pamangkin ko ng damit. Bali yan yung pampalit ng damit. Hindi na yung gown ng sinuot niya. Ayan, saya naman. Ayan, kinawayan ako, kinamayan ako ng pamangkin ko. Ang ganda ng pamangkin ko. At ang pogi ng kanyang husband ngayon. Sobrang saya ng time na yan, guys. First time ko lang naka-attend ng kasal na ganyan. Yung super bongga na maganda. Kasi dream wedding yan ng pamangkin ko eh. Binigay naman ng mister niya. Sinuportahan siya ng kanyang mister. Binigay yung gusto niya talagang wedding. Oh, di ba? Pak na pak. Napakaganda ng pamangkin ko at super saya niya. Time na yan. Oh, maya-maya yan. Magkakaroon ng premyo dyan eh. Alam nyo ba yun? Kaya lang hindi ko na nakuha na ng video yun. Kasi nga, ayun, lobad. Ayan, sabi ng host, wala daw, hindi daw pwedeng matapos yung gabi na yan na walang kiss ng 10 minutes. Eh, nako, tinagalan talaga ng ano dyan, ng host. Nagbilang siya, 1, 2, 3, 4. Pagdating ng 9, 9, 9, 9, 9. Kasi 1 to 10 yan eh. Ayun. Natapos na hanggang 10. O, diba? <laughs> Ang galing talaga ng host na yan. Ang cute pa. Tsaka ang ganda niya. Pag ako kinasal uli, kunin ko yan.
<laughs> Sa 50 years. <laughs> O, diba? Pinasasayaw sila ng host. Kaya lang, yung si Mark, hindi kasi marunong sumayaw yan eh. <laughs> Pero napasayaw din naman siya kahit papano. Pero saglit na saglit lang. Ayan na. Pinasasayaw siya dyan. Pinasasayaw sila kahit saglit lang. <laughs> Ayan no, natatawa yung pamangkin ko dyan. Kasi yung pamangkin ko magaling sumayaw. Mana yan sa tita niya, yung kapatid ko. Pero itong ano naman na to, si Mark, <laughs> binibiro niya, hindi marunong sumayaw. Konting-konti. Pagkatapos pasayawin ng host si Mark tsaka si Maris, yung pamangkin ko, ayan naman yung susunod naman pamangkin ko, si Tenten. Itong isa namang isang partner ng pamangkin ko is pinsan ni Mark. Aw, pakita ko sa inyo yung sayaw ng pamangkin ko. Ang gagaling nila mana sa tita. Tita Abel nila. Shout out sa aking kapatid na si Annabel. Thank you so much, kapatid. Dami naming picture ng time na yan. Nagkakahiyaan sila. Pero nag-game naman din sila. Nakisayaw din talaga sila. Yan part na yan ng kasal eh. Nakakatuwa talaga. Ayun na sila sa taas. Hindi ko na sila nakuha nung papunta sa stage. Yan sa taas na yan. Kasi gawa ng, yun nga, tipid na tipid na yung video ko kasi lobat na ako. O, di ba? Ang galing nila sumayaw. <laughs> Niloloko sila ng host. <laughs> Sabi, ang galing daw nila sumayaw, lalo na si Boy, yung pinsan ni Mark. Ang susunod naman na sasayaw dyan, yung pamangkin ko. Si Toto, tsaka si Lorraine. Kapatid din po yan ng aking pamangkin si Maris, yung kinasal. Ay, Timothy. O, di ba? Ayan o. <laughs> Nagwawala sila sa sayawan. Kaso bumibigay na yung aking cellphone. Bakit ganyan? O, di ba? Konti lang yung video na nakuha ko. Sayang. Nakakatuwa pa naman. Yung iba dyan, hindi ko na nakuhanan kasi gawa ng super lobat na talaga ako ng time na yan. Siguro 20% na lang. Kaya tipid na tipid na yung aking pagbablog ng time na yan. Sabi ng host dyan sa dalawang pamangkin ko, kung ako teacher, bibigyan ko kayo ng 95% <laughs> na grade. O, diba? Ang galing. Kasi magaling sila sumayaw. O, diba? Ang sexy. O, diba? Pak na pak. Ay, madudulas ng konting-konti dyan yung pamangkin ko eh. Pero kineri naman niya. <laughs> Konting-konti lang naman. Ayan o, diba? Ang galing nila sumayaw. TikTokers. <laughs> Nakakatuwa. Tawa ng tawa yung ate niya, yun o. <laughs> Tawa ng tawa, pasaway. Ang sumunod na sumayaw dyan, pamangkin ko pa rin, si Angelo or Shoti kung tawagin. Tapos yan yung girlfriend niya.
O, di ba? Ang gagaling magsiksayaw. Sana all na lang talaga. Ako parehong kaliwa ang aking paa. Hindi ako ganun kagaling sumayaw. Konting-konti. Ayan naman si girl. Best friend niya ng pamangkin ko. Yung isa naman, kasamahan niya, yung lalaki. Kasamahan naman ni Mark sa trabaho. Ang galing din sumayaw. Bongga. O, di ba? O, pak. Pak na pak. Gagaling sumayaw. Ayan, anong pamagat ng <laughs> sayaw na yan? Ayan, tugtog na yan. Hindi ko alam eh. Basta ako voice record lang ako. Kasi, yun nga, may music. Ayan na, pinasayaw na yung mga lalaki. <laughs> Yun no. Ayan, mga kaibigan niya ni Mark. Oh, tuwan-tuwa yung pamangkin ko eh. Happy-happy naman talaga. Ayan ang mas nakakatuwa. Yung magbalae. Ayan si ate, yung nakapusod ng buhok, ate ko yan. Kapatid ko yan. Panganay yan sa akin. Nako, ayan si Kay Larry. Naiyak na siya ng time na yan. Pati ako naiiyak. <laughs> Yung pamangkin ko ng time na yan, umiiyak na talaga. Ayan, pinagsayaw din pala silang dalawa. Mag-couple. O nga pala, ang ganda ng ano nila dyan. Same day edit, yung kanilang video. Inedit ng oras na yan, yung time na yan, yung araw na yan, napakaganda. Pero yun nga, hindi ko rin naman ma-share din lahat yan kasi tipid na tipid na yung aking video, aking pagbablog. Yun, masaya akong i-share ko sa inyo yung kasal ng pamangkin ko. Ay, ayan! Yung sobre, nilagyan ng mga sana all ng cash. O, di ba? Yan na pala ang uso ngayon. Di ba sa Batangas, merong pag sumayaw sasabitan ng pera? Ayan naman hindi. Yan na raw yung uso ngayon, sabi ng pamangkin ko. O, di ba? May sobre isa-isa. Tapos, ayan, isasabit dyan. Laki ng binigay ko dyan. <laughs> Joke. Secret na natin yan. Hindi na natin yan sasabihin. Baka madaming kumuha sa akin, ninang. <laughs> Joke lang, guys. Oh, bongga. Magkano kayo nakuha? Tatanong ko nga. Ayan, yung time na yan, yan na yung pag-remit daw ng, paano raw mag-remit ng pera si Mark. Kasi, sabi ni host, ang pera ng babae, pera niya. Ang pera ng <laughs> lalaki, pera pa rin daw ng misis. Diba? Nakakatuwa. Pero yung pera ni misis, pera lang niya. Pero yung pera ni mister, pera na raw ni misis yon. Ay, bongga. Pakasal ulit tayo, mister. <laughs> Mamigay tayo ng mga sobre.
Sabi ganun eh, no? Kailan uli kaya? Sana ikasal tayo uli. O, di ba? Yan na. Pag napanood mo to, shoutout sa asawa ko. Nagparinig na ako. Wish ko lang. Bonggang-bongga. Saya-saya. Ng kanilang kasal. Sana maka-attend uli ako sa sunod na kasal na ganyan. <laughs> Kasi ang saya. Sobra, di ba guys? Comment naman kayo guys kung nagustuhan nyo. Kung hindi ko kaya na-explain o hindi ko ganong nabigyan katarungan ng pag-explain dyan sa wedding ng pamangkin ko, pasensya na. Hindi ako katulad ni Os na napakagaling. Yan yung pamangkin ko. Bale, anak yan ng pamangkin ko. Apo ni Ate Sana. Parang apo ko na rin. Parang ganun. O, di ba? TikToker yung batang yan. Kaya nung nagkaroon ng music, narinig niya, aw, biglang umakyat dyan. Napa-video ako eh. Binalag kong bigla. Ayan, yan na yung time na nagkatuwaan. <laughs> Sinayawan si Mark ng mga kaibigan niya, pinsan niya, kasama niya sa trabaho. O, di ba? Ang saya. Pangpaano lang naman, pampa-good vibes lang yan, guys. <laughs> Sabi ni host, gaano kang kasaya ngayon? Hindi mo ba ano? <laughs> Basta biniro siya dyan ng host, nakakatuwa. Sabi naman ni Mark, hindi niya raw ma-imagine. <laughs> Basta ibang klase. Biniro talaga siya ni host dyan. Pero game naman din si Mark. Mabait yan. Mabait na bata yan. <laughs> Sinasayawan siya, oh. <laughs> Tawa ng tawa yung pamangkin ko. Kasi naman ibang klase yung sayaw eh. Nakakatuwa. Talagang lahat kami tawanan. Nag-enjoy talaga kami ng sobra. Sobrang ganda ng wedding. Tapos nag-enjoy ka talaga kasi maraming ano, daming joke, ang daming palabas nung host na yan. Napakagaling niya talaga. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo, ate. <laughs> Ate yan ah. <laughs> Napakagaling. Ayan, tinatanong lang naman dyan yung ano, yung kung kailan ang birthday mo, ganon. Kung 19 ano ba, ganon. Yun lang naman tanong. Tapos ayan, pwede mo nang sayawan. <laughs> Ganyan sayaw. O di ba, matatawa ka talaga. Ganyan sayaw lahat sila. Di ba? <laughs> Yan, pinsan yan ni Mark. Hanggang dito na lang po ang masishare ko sa aking vlog, sa wedding ng pamangkin ko at ni Mark. Congratulations ulit sa inyong dalawa.
Ayun, pinakita yung same day edit. Pero hanggang dito na lang po talaga kasi lobat na ako. Hanggang dyan lang yung talagang na-vlog ko. Tapos, wala na. Bigla nang nagpaalam. <laughs> Pagpanik ko sa hagdanan, bigla nagpaalam na yung aking cellphone. Ayan guys, oh. Thank you for watching guys. Proud po ako. Masaya po ako na i-share ko sa inyo yung kasal ng pamangkin ko. Again, congratulations, Neng. At kay sa'yo, Mark. Super happy ang lahat. Napakaganda ng wedding nyo. Congratulations! More blessings. Sana magka-baby na kagad kayo.